Ayan, hello, hello po mga amiga. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ayan po yung aking linuto ngayon. Tahong po, amiga. Ayan, linagay ko na nga po yung sayote. Tapos lalagay ko po yung dahon ng sili, amiga. Ayan. Ayan po. Ito po yung aking content sa pagluluto, amiga. Ayan. Yan po ang aking content. Ayan. Ayan, kayo po dyan sa mga nanonood ng aking video, pwede nyo pong gawin tong content sa pagluluto sa mga bago lang katulad ko. Ayan. Yan po ang aking linuto ngayon na ano, tahong po, amiga. Yan, tahong po yan. Yan. Yan po ang aking ano ngayon. Linutong tanghalian po, mga amiga. Ayan. Sa mga nanonood po, maraming maraming salamat po sa panonood ng aking video sa aking pagluluto. Ayan. Salamat po sa inyong lahat, mga amiga. Ayan. Paki-follow na lang po. Paki-follow, share. Marami pong salamat. Salamat po sa inyong lahat.